Hi everyone and welcome back to another video. Ayan, so for today's video, sasagutin ko yung mga comments or yung mga messages na na-receive ko doon sa last na video natin, which is kung magkano ba talaga yung sweldo dito sa Spain. So before tayo mag-start, just a little disclaimer na hindi po ako nakatira or nakabase dito sa, sa Spain. Nakatira po talaga ako sa Canada. Um, however, ilang beses na rin ako nakapunta dito sa Spain, and every time that I'm staying here, nagstay ako na matagal, mga three months ganun, kasi yun yung max na pwede akong magstay based doon sa uh, passport ko nang walang visa. Okay? So yun yun siya. Pero for today's video, ang gusto kong i-focus is that yung question na magkano ba talaga ang cost of living dito sa Spain. So based doon sa na-research ko, Um, ang average na expenditure ng isang single person dito sa Spain is one thousand one hundred euros per month. Now, I'm not sure kung mag-a-apply yun sa buong Spain or sa particular places or cities lang. Uh, pero I think that you will all agree na magpe-play talaga ng major role yung exact location uh, mo dito sa Spain. For example, major cities like Barcelona, Madrid, mga ganyan, mas mahal po talaga ang cost of living uh, dito. Renta pa lang, eh, mas mahal na siya compared dun sa mga ibang places like sa Alicante, mga ganun. Mas mura siya uh, doon. And that's why dun sa last na video, I told you guys as well na maraming mga expats or mga tao dito sa Barcelona or sa Madrid na naglilipat sila dun sa mga other cities, smaller cities, uh, because of yung mas mura na rent. Kasi yun talaga yung struggle nila. At least dito sa Barcelona, yun yung isa sa mga biggest issues na masyadong mahal uh, yung renta, na hindi siya afford ng mga locals, mas afford siya ng mga expats, yung mga galing sa U K, galing sa Switzerland, galing sa U S, galing sa Canada, kasi mas kaya nila, mas mataas yung sweldo versus yung sweldo dito sa Spain. Okay? Um, another thing, and siguro itutuloy ko na siya uh, doon regarding sa, uh, sa cost of living, di ba? Eh, mas mahal po talaga ang renta or mahal talaga ang renta dito sa Barcelona at least. And I know for sure sa Madrid, mas mahal pa siya ng konti compared dito sa, uh, sa Barcelona. So on an average, ang rent is nagre-range from three hundred to parang one thousand one hundred na euros on an average. Pwedeng mas mura, pwedeng mas mahal, depende doon sa kung anong klase ng apartment or yung location. Yung mga mas mura is pag magre-rent ka ng room, which is very common dito sa Barcelona. Halos lahat ng mga nakilala ko dito sa Barcelona is that wala silang sarili nilang apartment, nag-share sila with other people. Um, so, y- yun nga, nagre-range ng three hundred, minsan three fifty, and yung isang friend ko, four hundred euros kasi master's bedroom yung nirerentahan niya. Now, yung location ng apartment mo is magmamatter din siya. The closer sa city center or sa Barcelona City, mas mahal talaga yung renta. And kung gaano ka or kung mas malayo ka, mas mura din siya. For example, dito sa apartment ko, which is nasa city center mismo ako sa Plaza Catalunya, umaabot to ng two thousand two hundred euros per month. Pero malaki siya, two bedrooms, and uh, yun nga, super uh, convenient. Um, so, meron din mga mas murang apartment uh, na one thousand, one thousand one hundred. Meron pa nga akong nakakitang seven hundred or nine hundred euros pag medyo malayo siya sa uh, city center. Nagstay na ako before sa Sagrada Familia, sa um, El Born, and mas mura siya compared dito sa area na to. So, yun yung kailangan din natin i-consider. But generally, and based dun sa research ko and dun sa mga taong nakausap ko, mahal po talaga ang rent dito sa Barcelona. And yun yung isa sa mga struggles ng mga locals dito. So, pumunta naman tayo doon sa mga bilihin, okay? So, mag-stick lang tayo dun sa mga groceries. Kasi, for me, lagi rin ako nag-grocery uh, dito. Kasi hindi naman pwede na everyday kumakain ka sa restaurant or three times a day kumakain ka sa restaurant. So, nag-grocery talaga ako. So, meron akong idea dun sa mga prices. What I can say is that mura yung mga bilihin dito. Mura yung mga tinapay, yung mga gulay, karne. It's uh, very affordable. Tapos, syempre, may mga nakasale din silang items. Kung ikukumpara ko siya uh, dun sa mga ibang uh, countries na napuntahan ko dito sa Europe, like sa Germany, sa Italy, at saka sa France, mas mahal doon ng konti versus uh, dito. So, in terms of like yung cost sa gro- groceries, mura po talaga dito sa Spain. Ang napansin ko lang na mahal dito sa Spain is yung mga Asian na mga products. Kung i-compare ko siya sa Canada ha. Kasi sa Canada, ang dami ng mga Asian stores or Asian na mga grocery stores and mura. Dito, super mahal. Like, hindi ko siya kinakaya yung, yung presyo nila. Almost times two nung, nung price sa Canada, yung ibang items. Um, I'm not too sure lang dun sa mga other parts ng Europe kasi hindi ko pa na-try na mag, ano, mag-grocery ng, sa mga Asian stores uh, sa ibang uh, countries. So, uh, yun siya. And yung mga restaurants naman and yung mga cafes uh, and bars, I find that yung yung price is that, syempre magmamatter kung ano yung type ng lugar na pupuntahan mo. Pero generally, affordable siya. And kung i-compare ko siya ulit sa Canada, almost similar yung, uh, yung price. Meron lang yung mga uh, different uh, restaurants na medyo mas mahal. Like, again, yung mga Asian restaurants, mas mahal dito compared sa Canada. Pero generally, yung mga coffee shops nila, restaurant is mas, um, mas ano, affordable siya. Hindi siya super mahal, hindi rin siya super, uh, super mura. Ngayon, ang isa sa magdi-differentiate talaga na factor kung gaano yung affordability ng mga bagay-bagay is yung sweldo. Kasi sabi ko nga dun sa last na video natin, eh, mababa ang sweldo dito sa Spain. Meron din nagtanong na kung magkano ba talaga. So again, generally, again, pwede siyang mas mura, I mean, pwedeng mas mababa, pwedeng mas mataas. Based dun sa na-research ko, um, nagre-range ng, or yung minimum na salary is one thousand one hundred dito sa Spain, and average na yung parang two thousand or two thousand two hundred. Pwede rin syempre na tumaas yung sweldo mo, pero siguro depende sa anong field and yung experience uh, na meron ka. So, kung i-compare mo yung sweldo at saka yung expenditures, dun lang nagkakaroon ng imbalance for me. Dahil mababa nga ang sweldo at you know, yung uh, average na expenditures nga is one thousand one hundred sa isang buwan, very tight. So, meron akong isang kakilala dito na one thousand two hundred yung sweldo niya um, every month. So, sumasakto lang. Nahihirapan siyang mag-save and nahihirapan siyang parang gawin yung mga gusto niyang gawin like mag-travel or, you know, kumain sa restaurant, mag-shopping kasi syempre, sakto lang talaga dun sa uh, ano niya, dun sa mga day-to-day na mga expenses niya. Now, obviously, um, mag-iiba-iba din yung cost of living mo, depende dun sa lifestyle mo. So, syempre, you know, kung mahilig ka mag-shopping, mahilig kang mag-restaurant, mahilig kang mag-bars, aakyat din yan. But, um, yun lang is yung mga sa mga basic na necessities. So, just to uh, summarize it up, right? Mahal ang renta dito sa Spain, or at least Barcelona and Madrid, and mura yung sweldo, pero mura din yung mga bilihin.
For me, sa opinion ko, unless na sumasahod ka dito ng, ng two thousand five hundred or pataas, super tight. Hindi mo ma-afford na magkaroon ng sarili mong apartment. For somebody like me that I value yung privacy ko, um, hindi ko kakayanin na tumira dito sa Spain with just yung minimum na salary, which is yung eleven hundred nga. Pero for me, um, and based dun sa research ko din, you can live comfortably dito sa Spain pag uh, ang sweldo mo is two thousand five hundred, ganyan na. And I know sa atin sa mga Pilipino, meron yung iba dyan na nagpapadala pa sa Pilipinas, merong sinusuportahan na pamilya sa Pilipinas, hindi talaga yun kasya. Pero since yun nga, madiskarte naman tayo, I'm pretty sure that may mga part-time jobs na pwede kang uh, kunin. And apparently, dun sa isang nakita ko na video sa TikTok, marami naman daw ng mga part-time jobs uh, dito na pwede mong gawin. Yun nga lang, medyo mahirap yung work-life balance. So you really have to gauge din kung ano yung priorities mo, mga ganyan, before you actually start to move. Ganun siya. Meron din mga nagtatanong about, oh, sa field na ganito, ma marami bang trabaho or anong agency yung, yung, uh, yung uh, kailangan nilang puntahan uh, para mag-apply. Unfortunately po, I'm not affiliated with any agencies. So, if you're really interested na i-apply yung experience ninyo or mag-apply ng trabaho dito sa Spain, then I highly recommend for you to do yung research ninyo and make sure that legit yung mga agencies na pupuntahan ninyo. Ang una lang po ninyong kailangan i-consider is kung ano yung type of visa na a-applyan ninyo kasi very uh, important yon. Sabi ko nga dun sa last na video natin, maraming different type of visas that you guys can apply for. You just have to figure out kung ano yung sakto or swak dun sa kung ano yung situation ninyo. I just have to say though, based dun sa mga narinig ko and also dun sa research ko na it's very rare na makahanap ka ng company na mag-sponsor sa'yo, like yung work visa, na pumunta dito because kailangan ng company na ipakita talaga sa gobyerno na wala silang makitang ibang tao dito sa Spain na mag-fit doon sa position na yon, and that's why they have to hire somebody from outside yung Spain. Um, and it could be costly. Maraming kumpanya na ayaw nilang gumastos, syempre doon. So mag-hire na sila ng tao within Spain na. So just to set yung expectation. But definitely, meron at meron pa ding mga employer or companies na willing silang mag-sponsor. You just have to know kung paano mo siya hanapin. Meron akong isang nakita sa TikTok na ang ginawa niya, uh, kaya siya na-sponsoran ng company and nasa marketing siya, is that nag, uh, naging active siya sa LinkedIn, nag-follow siya ng mga recruiters uh, dito sa Spain, and then nag-message siya sa kanila until meron nag-interview sa kanya and nakuha siya. And ang downside nga lang is that Mababa yung sweldo. Okay, so just to, to let you know. Student visa naman, um, I think that's another topic. And uh, wala akong masyadong alam sa student visa, pero ang masasabi ko lang dyan is that you have to be very careful kasi merong mga restrictions ang student visa. Definitely, iba-iba yung restrictions and rules depende sa kung saang bansa ka mag apply ng student visa. But you have to set yung expectation because hindi lahat ng countries is that um, kaya mong i-switch yung student visa mo into a permanent residency. Nangyari yan sa Canada for the past few years and marami akong narinig and nakilala na napauwi sila because yung naka-student visa lang uh, sila. So you have to do your research talaga. That's really important before making yung uh, move ninyo. So yun lang. Um, I, I really hope that meron akong mga na-impart na mga information that is useful if you're interested na lumipat dito sa Barcelona. Overall, I would say that generally, right, and um, hindi ako nagiging specific kasi hindi mahirap talaga eh, uh, kasi you have to you really have to consider yung exact location. So I would just say that generally dito sa Barcelona kung saan ako naroroon is cheaper yung mga groceries except yung Asian na mga products, mga uh, uh, damit, mga ganyan, mas mura talaga siya. And um, restaurants, mas mura din, din siya. Ang rent lang talaga yung, uh, yung mahal. So in terms of uh, cost of living, yun yung answer ko doon based dun sa sarili kong experience and dun sa mga research and experience na meron ako. So if you guys enjoyed this video, please let me know doon sa comment section natin if you are interested or kung meron pa kayong mga questions dito sa topic na to, um, please let me know as well sa comment section and I'll do my best na mag-create ng another video specifically for that. But thank you so much for watching. Pag hindi pa kayo nagsusubscribe, please don't forget to subscribe. And I'll see you dun sa next na video natin. Bye!